Natagpuan namin yung Encantadia. Sige, north naman tayo guys, kahit mainit at matraffic. Pero bago ang lahat, magsimba muna tayo para magpasalamat sa safe ride. Kung sa Antipolo merong Our Lady of Peace and Good Voyage, dito naman sa Pangasinan meron silang Our Lady of Rosary of Manaoag. Libre nga pala kandila dito. Kaya kung sakaling mahulog, bahala ka na maghulog ng donation. Sa haba ng biyahe, kinabukasan na kami dumiretso ng Antong Falls. Oo, nakakapagod ang biyahe, pero pag narating mo yung falls, mapapasabi ka na lang na, wow, nice. Kasi pagpasok mo pa lang, ang ganda ng rock formation. Parang nasa Encantadia, biglang susulpot yung diwatang si Marian Rivera. Nakakalula yung mga bato, ang lalaki. Hindi nga namin alam kung saan kami pupunta eh. Basta sabi lang nila, dun. Siyempre, naniwala naman kami, lakad kami dun. Masisira sapatos mo dahil hindi lang akyat baba ang gagawin mo. Siguraduhin mo nag-stretching ka muna bago ka umakyat dahil malalakit ang buong katawan mo. Dito, nakakita na kami ng lagoon. Pero parang mali yung dinaanan namin. Kasi ang lalaki ng mga batong dinaanan namin. Yung kasama ko, parang nagdadalawang isip pumwesto ron. Ba't kaya?
Bakit? Maraming tao?
Pero syempre, sinilip ko muna kung ano itsura ng lugar.
Ano ba ito? Malalim?
Otek, mali pala yung dinaanan namin. Pero syempre, mababaw lang naman yung lagoon eh, kaya diniretso na namin. Pero syempre, hindi tayo papapigil, kaya lumusong na ako. At yun na nga, natagpuan namin yung Encantadia.
Yeah, boy.
Parang mas maganda yung pwesto rito, pre. Ano kaya? Hello po. Saya-saya.
Di kaya no, matanda tayo, pre.
Syempre, tetestingin ko yung lamig ng tubig. Normal lang naman yung lamig ng tubig. Sa South kasi, talagang banlamig ng tubig. Siyempre, di tayo papapigil, i-explore natin yung lugar. Ang lalaki ng bato, walang joke. Parang nagdaglagan galing taas tapos gumawa ng mga lagoon. Sa taas nga pala nito, merong maliit na kuweba na may magandang lagoon. Ito, gaging ganda. Napakalinaw ng tubig tapos ang gaganda ng bato. Kaso,
Tang inang yan, sinulatan, nakakaasar. Sayang oh. Ito, silipin nyo oh. Silipin nyo guys. Tanga na. Pag nakakita nyo oh. Ang ganda. Puta guys oh. Oh, mapapawaw ka guys. Kaso malalim dito. Guys, malalim.
kinakatakot ko lang sa gantong lugar, yung undin. Baka kasi biglang sumulpot pag sumisid ka eh. Yung tubig ang linaw oh, asul na asul. Tapos yung bato parang ginolens tapos nag-umpugan lang.
Malalim, malalim guys. Tanga na lalim! Tignan nyo yung ginagawa pare. Sa basura oh. Nilagyan pa nito.
Nga pala guys, meron akong kasamang lokal na tour guide dito. De, joke lang, kabatchmate ko yan, taga Antipolo rin yan.
Baka gago may manghila yung pasapako.
Ba't ka may hila eh? Nakita mo may tubo. Ayun na oh. Ibig sabihin may pumapasok. Ay may tubo. Sige. Pasukin mo. Sige na, sasama kita ron. Pasukin mo. Kunyari, documentary lang. Tapos bigla may hila sa'yo. <laughs> Marunong kayo langoy? Ay, nakapasok na kayo sa loob?
Oh, talon, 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 talon. Okay, oh. Gagaling lumangoy, oh.
Ah, talon nga kayo, talon dun, oh.
May butya.
Ah, may daan dyan sa ilalim.
Ang gagaling ng mga bata maglangoy, oh. Ayun, oh, may daan doon sa ilalim. Doon sila sumuot. Okay, oh. Oh, jump. Woo! Ang galing, ah.
Waterproof yan, Uncle.
These beautiful things that I've got, please.
Putang ina, lakas.
Ay, ay, sige. Tapos dito ka sa kanan.